Josue, 10 Kabanata. Nang mabalita ni Adonisedek na hari sa Jerusalem na kung paanong nasakop ni Josue ang hari at nag-ibang lubos, na kung paanong kanyang ginawa sa Jericho at sa hari niyon, gayon ang kanyang ginawa sa Hai at sa hari niyon, at kung paanong nakikipagpayapaan sa kanila ang mga taga-Gabaon at nangasa gitna nila, ay natakot silang mainam sapagkat ang Gabaon ay malaking bayan na gaya ng isa sa mga bayan ng hari, at sapagkat lalong malaki kaysa Hai, at ang lahat na lalaki roon ay mga makapangyarihan. Kaya't si Adonisedek na hari sa Jerusalem ay nagsugo kay Oham na hari sa Hebron at kay Phiriam na hari sa Jarmuth at kay Japhia na hari sa Lakhis at kay Debir na hari sa Eglon na pinasasabi, "Sampahin ninyo ako at inyong tulungan ako at saktan natin ang Gabaon, sapagkat nakipagpayapaan kay Josue at sa mga anak ni Israel." Kaya't ang limang hari ng mga Amoreo, ang hari sa Jerusalem, ang hari sa Hebron, ang hari sa Jarmuth, ang hari sa Lakhis, ang hari sa Eglon, ay nagpipisan at sumumpa sila at ang lahat nilang hukbo at humantong laban sa Gabaon at nakipagdigma laban doon. At ang mga tao sa Gabaon ay nagsugo kay Josue sa kampamento sa Gilgal na sinasabi, "Huwag mong papalambutin ang iyong kamay sa iyong mga lingkod, sampahin mo kaming madali at iligtas mo kami. At tulungan mo kami, sapagkat ang lahat ng mga hari ng mga Amoreo na nangananahan sa lupaing maburol ay nagpipisan laban sa amin." Sa gayoy sumampa si Josue mula sa Gilgal, siya at ang buong bayang pandigma na kasama niya, at ang lahat ng mga makapangyarihang lalaki na matatapang. At sinabi ng Panginoon kay Josue, "Huwag mo silang katakutan, sapagkat aking ibinigay sila sa iyong mga kamay. Walang lalaki roon sa kanila na tatayo sa harap mo." Si Josue nga ay naparong bigla sa kanila. Siya'y sumampa mula sa Gilgal buong gabi. At nilito sila ng Panginoon sa harap ng Israel, at kanyang pinatay sila ng malaking pagpatay sa Gabaon, at hinabol niya sila sa daan na sampahan sa Beth-horon, At sinaktan niya sila hanggang sa Aseka at sa Maceda. At nangyari na habang tumatakas sa harap ng Israel samantalang sila nasa babaan sa Beth-horon, na binagsakan sila ng Panginoon sa Aseka ng mga malaking bato na mula sa langit, at sila'y namatay. Sila'y higit na namatayan sa pamamagitan ng mga batong graniso kaysa pinatay ng mga anak ni Israel sa pamamagitan ng tabak. Nang magkagayoy, nagsalita si Josue sa Panginoon ng araw na binigay ng Panginoon ang mga Amoreo sa harap ng mga anak ni Israel, at kanyang sinabi sa paningin ng Israel, "Araw, tumigil ka sa Gabaon, at ikaw buwan sa libis ng Ajalon." At ang araw ay tumigil at ang buwan ay huminto, hanggang sa ang bansa ay nakapanghiganti sa kanyang mga kaaway. Hindi ba ito nakasulat sa aklat ni Jasher? At ang araw ay tumigil sa gitna ng langit at hindi nagmamadaling lumubog sa isang buong araw. At hindi nagkaroon ng araw na gaya niyon bago nangyari yoon o pagkatapos niyon, na ang Panginoon ay nakinig sa tinig ng tao, sapagkat pinakipaglaban ng Panginoon ang Israel. At si Josue ay bumalik at ang buong Israel na kasama niya sa kampamento sa Gilgal. At ang limang haring ito ay tumakas at nagsipagkubli sa yungib sa Maceda. At nasaysay kay Josue na sinasabi, ang limang hari ay nagsumpungan na nakatago sa yungib sa Maceda. At sinabi ni Josue, "Maggulong kayo ng mga malaking bato sa bunganga ng yungib at maglagay kayo ng mga lalaki roon upang magbantay sa kanila. Ngunit huwag kayong magsitigil. Inyong habulin ang inyong mga kaaway at inyong sasaktan ang kahuli-hulihan sa kanila. Huwag ninyong tiisin pumasok sa kanilang mga bayan, sapagkat ibinigay sila ng Panginoon ninyong Diyos sa inyong kamay." At nangyari, nang makatapos si Josue at ang mga anak ni Israel ng pagpatay ng malaking pagpatay sa kanila, hanggang sa nangalipol at ang labi na natira sa kanila ay pumasok sa mga nakukutaang bayan. Na ang buong bayan ay bumalik sa kampamento kay Josue sa Maceda na tiwasay. Walang maggalaw ng kanyang dila laban sa kanino man sa mga anak ni Israel. Nang magkagayoy, sinabi ni Josue, "Inyong buksan ang bunganga ng yungib at inyong ilabas sa akin ang limang haring iyan sa yungib." At kanilang ginawang gayon, at inilabas ang limang haring yaon mula sa yungib, ang hari sa Jerusalem, ang hari sa Hebron, ang hari sa Jarmut, ang hari sa Lakhis, ang hari sa Eglon. At nangyari, nang kanilang ilabas mga haring yaon kay Josue na ipinatawag ni Josue ang lahat ng lalaki sa Israel. At sinabi sa mga pinuno ng mga lalaking mandidigma na sumama sa kanya, "Lumapit kayo. Ilagay ninyo ang inyong mga paa sa mga leeg ng mga haring ito." At sila'y lumapit at inilagay ang kanilang mga paa sa mga leeg ng mga yaon. At sinabi ni Josue sa kanila, "Huwag kayong matakot, ni manglupaypay. Kayo'y magpakalakas at magpakatapang na maigi, sapagkat ganito ang gagawin ng Panginoon sa lahat ninyong mga kaaway na inyong kinakalaban." At pagkatapos ay sinaktan sila ni Josue at pinapatay sila at binitin sila sa limang puno ng kahoy, at sila'y nangabitin sa mga puno ng kahoy hanggang sa kinahapunan. At nangyari sa paglubog ng araw na si Josue ay nag-utos at kanilang binaba sa mga punong kahoy at kanilang inihagis sa yungib na kanilang pinagtaguan at kanilang nilagyan ng mga malaking bato ang bunganga ng yungib hanggang sa araw na ito. At sinakop ni Josue ang Maceda ng araw na iyon at sinugatan ng talim ng tabak. At ang hari niyaon, kanyang lubos silang nilipol at ang lahat ng tao na nandoon. Wala siyang iniwang nalabi, at kanyang ginawa sa hari sa Maceda ang gaya ng kanyang ginawa sa hari ng Jericho. At si Josue ay dumaan mula sa Maceda at ang buong Israel na kasama niya hanggang sa Libna at lumaban sa Libna. At ibinigay rin ng Panginoon 10 ng hari niyon sa kamay ng Israel at kanyang sinugatan ng talim na tabak at ang lahat ng tao na nandoon. Wala siyang iniwan doon. At kanyang ginawa sa hari niyon ang gaya ng kanyang ginawa sa hari sa Jericho. At dumaan si Josue mula sa Libna at ang buong Israel na kasama niya hanggang sa Lakhis at humantong laban doon at lumaban doon. At ibinigay ng Panginoon ang Lakhis sa kamay ng Israel at kanyang sinakop sa ikalawang araw at sinugatan ng talim ng tabak at ang lahat na tao na nandoon ayon sa lahat ng ginawa niya sa Libna. Nang magkagayoy, sumampa si Horam na hari sa Gezer upang tulungan ang Lakhis. At sinaktan ni Josue siya at ang kanyang bayan hanggang sa walang iniwan siya. At dumaan si Josue mula sa Lakhis at ang buong Israel na kasama niya hanggang sa Eglon.
At sila'y humantong laban doon at nakipaglaban doon. At kanilang sinakop ng araw na iyon, at sinugatan ng talim ng tabak, at ang lahat na tao na nandoon ay kanyang lubos na nilipol ng araw na iyon, ayon sa lahat niyang ginawa sa Lakis. At sumampa si Josue mula sa Eglon, at ang buong Israel na kasama niya hanggang sa Hebron, at sila'y nakipaglaban doon, at kanilang sinakop at sinugatan ng talim ng tabak, at ang hari niyon, at ang lahat ng mga bayan niyon, at ang lahat na tao na nandoon. Wala siyang iniwang nalabi ayon sa lahat niyang ginawa sa Eglon, kundi kanyang lubos na nilipol at ang lahat ng tao na nandoon. At si Josue at ang buong Israel na kasama niya ay bumalik sa Debir at nakipaglaban doon. At kanyang sinakop at ang hari niyaon at ang lahat ng mga bayan niyaon, at kanilang sinugatan ng talim ng tabak at lubos na nilipol ang lahat ng tao na nandoon. Wala siyang iniwang nalabi. Kung paano ang kanyang ginawa sa Hebron, ang gayon ang kanyang ginawa sa Debir at sa hari niyaon, gaya ng kanyang ginawa sa Libna at sa hari niyaon. Ganito sinaktan ni Josue ang buong lupain, ang lupaing maburol at ang timugan at ang mababang lupain, at ang mga tagudtod at ang lahat ng hari niyaon. Wala siyang iniwang nalabi, kundi kanyang lubos na nilipol ang lahat na humihinga, gaya ng iniutos ng Panginoon ng Diyos ng Israel. At sinaktan sila ni Josue mula sa Kades Barnea hanggang sa Gaza, at ang buong lupain ng Gosen hanggang sa Gabaon. At ang lahat ng mga haring ito at ang kanilang lupain ay sinakop ni Josue na paminsan, sapagkat pinakipaglaban ng Panginoon ng Diyos ng Israel. At si Josue at ang buong Israel na kasama niya ay bumalik sa kampamento sa Gilgal.